Hindi mapagkakaila na ang Pilipinas ay isa sa mga bansa na kadalasang daanan ng bagyo at kalamidad. Iba't ibang uri ng natural disasters na nag-iiwan ng matinding pinsala sa buhay ng tao, tirahan at kabuhayan. Batay sa pag-aaral ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, taon-taon aabot sa dalawampu ang average ng bagyo na nananalasa sa ating bansa. Pero sinabi naman ni Alzar Aurelio, weather forecaster ng PAGASA, na nasa labing isang bagyo lamang ang tumama sa Pilipinas noong nakaraang taon. Sa pagpasok ng twenty twenty-four, malaking hamon na maaring kaharapin ng bansa ay ang posibleng epekto rin ng El Niño phenomenon o matinding tagtuyot. Pero hindi ibig sabihin may El Niño ay hindi na makakaranas ng bagyo. Dagdag ng weather forecaster, maaari pa rin makaapekto ang iba't ibang weather system sa bansa kahit may El Niño phenomenon, kabilang na ang northeast monsoon, localized thunderstorm, shear line, intertropical convergence zone, low pressure area at iba pa. Asahan na rin na aabot sa dalawa hanggang limang bagyong inisyal na papasok sa Philippine Area of Responsibility o P A R simula Enero hanggang Marso na siya ring kasagsagan ng epekto ng El Niño phenomenon.
Pag may El Niño, posibleng malakas ang bagyo. Kadalasan pag may El Niño at may bagyo, uh, mataas ang chance na hindi magla-landfall sa atin. Magre-recurve siya. Pagpasok sa P A R, hindi lalapit sa loob, hindi lalapit sa, sa lupa, uh, magre-recurve siya hanggang sa paglabas.
Kung kaya't mas makabubuti raw na mas maging alerto ang mga Pilipino upang matiyak ang kaligtasan sa mga panahong ito. Ngayong linggo lang din ang ilabas ng PAGASA ang listahan ng mga pangalang gagamitin sa mga bagyo ngayong taon. Kabilang dito ang bagyong Aghon, Butchoy, Carina, Dindo, Enteng, Ferdy, Gener, Helen, Igme at iba pa. May nakahanda namang auxiliary names ng bagyo sakali umanong lumagpas pa ng dalawampu't lima ang bagyong tatama ngayong taon. Kabilang ang Lakdan, Baldo, Clara, Densong, Estong at iba pa.